Hi guys! Yan. Good morning! Nandito pala kami sa NKTI sa OPD. Kasama ko si Mama. Yan. Nakisabay kami kanina sa ambulansya. Kasi may hinatid din sila dyan sa kabila sa Heart Center sa S Avenue. So, nakisabay na rin kami. Kaya nandito kami. Umalis kami sa bahay mag 5 na. Wala pa masyadong tao kasi maaga pa. Actually, ang ano ko is 10 pa. Registration sa vascular is 10 pa. Pero pumunta na kami ng maaga. Magantay na lang kami dito para kasi nga nakisabay lang kami. So, yeah! Ang laki na ng ano nila dito ng bubong dati, hindi ganito eh. Sobrang init dito dati eh. Kaya ngayon, ayan. Tsaka nandun yung Malasakit sa likod.
Ito, mahirap dyan.
<laughs>
Saan yung isang spoon mo?
Ha?
Saan isang spoon?
Yung?
Isang kutsara mo?
Ano pa ba?
Ayun na.
1 million dito.
Pasyenteng Fernando Emerencio. Fernando Emerencio, kay kasama lang po ha. Fernando Emerencio. Balanlayos Felina. Arta Ronaldo. Pasyenteng Arta Ronaldo.
Tayo po. Ha?
Trinidad Welly. Pasyenteng Trinidad Welly.
Okay, nasa po yung last patient ko sa Euro. Lapit na po dito. Baka po may Euro pa po dyan na hindi pa po natawag at may schedule. Lapit na po. Last call ko na po yun. Euro, IM, Post KT, Pre-KT. Baka po meron bagong dating dyan. Lapit na po.
AI, pero tulog. <laughs> Ah, anong oras na? Anong oras na ba?
Okay po, sa CBCL, 145, 145.
Hapon na.
Nandiyan po ba?
Nagtatawag na sila, oh.
145.
Sakit na ng ulo ko sa antok.
Hindi na po kayo, sir, ma'am.
Kanina pa dito.
Okay po, pag po tinawag yung number, okay lang po ba? Itaas po ang kamay. At iwagayway po natin para alam namin na kayo po yung tinawag naming number, ha. Tandaan po yung number na binigay ko po sa inyo kanina. Itaas ang kamay kapag tinawag po ang number. Kapag
Pasyente sa General Nephro, 223. 223. Ma'am, punta ka na rito sa harapan.
O, anong kulang?
Number 100, 101.
Ah, doon pa mapila? Alam mo, kasama ka niyan. Nasisingitan ka lagi.
101, Saan po?
Warriors, so ayan, napanood nyo po. Ayan po yung recent video ko nung nagpa-check up kami ni Mama sa NKTI. So, hindi siya buo kasi hindi ko po napakita kung ano yung nangyari na dun nung nakapasok na kami sa loob ng OPD. So, yung po nasa video, nakikita nyo po ay nasa labas lang po yun. So, hindi na po ako nakapag ano nun kasi nagmamadali na rin po, tsaka nakakahiya dun sa, nahiya rin po akong kumuha ng video dun sa loob kasi andun po yung mga doktor, andun po yung mga nurse, tsaka hindi ko na rin po naisip na mag-video ng time na yan kasi gabi na po. So, ang nasa isip po namin is makauwi na yun. So, ayan, maraming maraming salamat po sa panonood. At sa ayaw manood, <laughs> okay lang. So, ayan, hindi po natanggal lahat ng nilagay sa tahi ko na stapler kasi hindi pa po pwede tanggalin kasi fresh pa daw po. So, babalik ulit kami doon after 2 weeks. So, kaya ayan mga ka-warrior, please subscribe and share. Like, comment po kayo sa aking mga video kung may gusto po kayong itanong about sa chronic kidney disease. Mag-comment lang po kayo. Bye-bye! Thank you for watching!